Maraming mga Pinoy ang napipilitang kumuha ng tinatawag na survival jobs o yung mga trabaho na malayo sa kanilang pinag-aralan o naging work experience sa Pilipinas dahil iba daw ang standards dito sa Canada. Pero ayon po sa isang Pinay na nakapagpatayo na ng sariling eskwelahan o kolehiyo dito sa Canada, hindi ito nararapat dahil kung tutusin, kayang-kaya daw makipagsabayan ng mga Pinoy gamit ang kanilang work experience o diploma sa mga profesional dito sa Canada. Siyempre, tulad nung unang salta siya dito sa Canada, maraming paghamon ang kanyang napagdaanan.
Action!
Sa wakas, nakapagtapos na ng kanilang mga piniling kurso ang maraming mga Pinoy mula sa iba't ibang bahagi ng Canada dito sa Aquinas College. Malaking bagay ito para sa mga gustong lumipat ng ibang linya ng trabaho o kaya'y ma-promote. Kahit na todo kayod, nakapaglaan pa rin ng panahon para matapos ang kanilang mga piniling kurso. Dito kasi sa Canada, importante ang mga diploma o mga dagdag na kaalaman sa linya ng trabaho.
Si Hazel Rivera po, sir.
Hazel Rivera. So ba't mo naisipang kumuha ng recreational therapy?
Opo. Um, kasi um, dahil hindi ako medical field, nung dumating ako ng Canada, Saskatchewan ako nauna, nag-aral ako ng welding.
Hmm. Ah, ah. Hmm.
And then nag-forklift, and then nag-electrical.
Oh. Galing ah.
Puro pang lalaki, na pagod na ako.
<laughs>
Kaya nag-decide ako mag-aral ng ano, ah, R T A, medical, at least related sa medical.
Ah. Uh, so paano makakatulong ito ngayon? Yung pagka, yung kurso mo ngayon, paano makakatulong sa iyo dito sa Canada?
Um, of course, ma- ma-achieve ko na yung trabahong pambabae talaga.
Ah, ah.
Kasi hindi biro ang trabaho lalaki, matanda na ako.
<laughs> Okay.
<laughs> Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Congratulations. <laughs> Pang kumuha ng pareho kayong uh, mag-asawa, kumuha kayo ng kurso dito.
Bakit nyo naisipan kumuha ng dalawa?
Mag, magamit din namin sa ano namin, sa, sa, sa work namin.
Ah, okay.
Sir, oo. Kasi nag-ano ako, malaki may kasi nag-ano ko, nag-license ako ng D H O.
Malaking bagay.
So ako na magmamanage sarili ko.
Ah, ah, uy, uy.
Yun na.
Oy.
Ako naman ang assistant niya ngayon. Magiging assistant na.
<laughs> Okay.
Thank you, sir. Thank you.
Uh, Teresa Coronado.
Congratulations sa iyo, boss. Oy, pangalan niyo. Okay. Ba ba't niyo po na, naisipan pang kumuha ng kurso dito sa...
Oh, just I'm just almost retiring next year for sixty-five years old.
Ah, oo. Hmm.
Just to, you know, to, you know, to press my mind, to have no <laughs> Alzheimer's at all.
Ah, ah, gano'n?
<laughs>
<laughs> Talagang ano ah, just to exercise your mind.
Yeah, yeah. Exercise your mind, you know, <laughs> and easy to.
Wow. <laughs> Okay, congratulations.
<laughs> Sige.
Ang kolehiyo na kanilang pinasukan, Pinay ang nagtayo, si Doctor Annaliza Santa Ana. Determinasyon, lakas ng loob at higit sa lahat, kaalaman ang nagbunsod kay Ana na magpatayo ng Aquinas College. Nag-o-offer ng mga kursong praktikal na makakatulong sa maraming Pinoy sa kanilang trabaho. Propesor sa De La Salle University sa Pilipinas, cum laude sa kanyang doctorate in psychology sa Universidad de Santo Tomas, pero ng ibang bansa.
Hindi po. Employer sa, yung program na yon, for example, sa isang therapy aide. Parang ang dami din nagulat. Mm. Kasi we're only two eh sa family po. So, um, ang inisip ng iba kasi kaya kailangan mo mag-abroad dahil kailangan. Yeah. It's by, maybe it's my fate to go. Kasi kami nga po, dalawa lang naman kami ng kapatid ko. My brother is a doctor. So, ako yung kaisa yung babae. A lot of people were surprised, like, bakit ka uh, mag-abroad, di ba? So, uh, siguro yun lang exploring the world na, okay, I have finished my P H D. Um, parang nung nandun ka sa, ano mo, sa Pilipinas, you still stay with your parents.
Yeah.
Kung single ka, andun ka lang din. So, um, we look at the possibility na tingnan nga natin yung iba naman na lugar and explore natin yung ibang bansa para makita natin kung hanggang saan ba yung kakayanan natin.
Mm. Una, sa United Arab Emirates sa gitnang silangan at kalaunan nagtungo sa Canada.
Mm. So my dad din, kahit na alam niyang kaisa-isa niya akong anak na babae, never stopped me to explore. Yun nga din ang sabi niya nung one time nag-speech siya. Sabi niya, um, other people might not understand na, oh, ba't mo pinayagan? Uh. Yan ang nga lang kaisa-isa mong anak na babae. Pero, hindi, because we have our own naman ways. Siguro sabi din niya, para makapag-asawa ka din. <laughs>
Noong unang dating sa Canada noong twenty fourteen, hirap sa pag-adjust. Walang trabaho. Nag-volunteer sa N G Os, abono pa siya.
Pero kami lang. We are, we don't have relatives.
Hmm.
Parang nung nasa Toronto ako, nung sabi niya, "Oh Ana, pagka wala kang trabaho, yung tito mo, supervisor sa ganun, ipapasok kita sa ganun."
Mm. Hmm. Mm. Yeah. Eh, yeah, yeah.
Yung, yung ganun, di ba? Sabi ko, oh, yung, yung friend ko, sabi ko, hindi tayo nakahanap ng trabaho, business na lang tayo.
Uh,
So, gumagawa siya ng cake, yung best friend ko, palakihin natin niya. <laughs> Yung, yung you're looking for the options na.
okay. Okay.
Tapos pagdating dito, wala kang kakilala.
Yes. Oo. So, yeah, how difficult kasi na
Walang nag-offer sa'yo. Of course, may mga sacrifices.
Mm.
But if you want to build yourself also, may mga sacrifices. You have to give way, away something and do sacrifices.
Mm.
For my son naman, yung sa akin naman is, if I want to find a job then, kasi pwede din naman niya ako mag-stay home mom at meron naman akong two-year-old na anak.
Mm. Yeah.
But eh, ang sa akin nun is, we can build naman career, so you have to invest on yourself.
Mm.
So yung, yung habang yung six months na wala akong trabaho, hindi naman ako idle. So nga nag, nag-volunteer ako, na-invite pa ako mag-volunteer to review resumes ng mga new immigrants.
Mm. Mm.
Kuya, yeah, tuwang-tuwa pa ako noon. <laughs> Tapos yung anak ko, nag, though may subsidy naman. So ang subsidy nun, parang dahil low income ka, dahil bago ka, walang, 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 wala ka pang income dito, doon nagbabayad pa rin ako, I think mga three hundred fifty or four hundred a month for the daycare.
Mm. Mm. Four. Mm.
So may bayad pa tas ako, pupunta ako sa Northeast, magtuturo ako from September to December, nagturo.
Mm.
So para talagang teacher.
Uh,
<laughs> One sem. Pero wala akong bayad.
I mean, abono pa kayo <laughs> dahil kailangan.
Oo, kasi may daycare ako. So, nag-drive ako, abonado sa gas.
Mm. Mm.
<laughs> Babalik ka, magmamadali ka kasi susundin yung klase ko doon ay one to four thirty. Daycare is until five thirty from Northeast to downtown.
Mm. Mm.
So magmamadali ka <laughs> bago ka din ma-finan ng one dollar per minute.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Ah, okay.
Sa daycare, one dollar per minute.
Ah. Hanggang sa nakakuha ng trabaho sa isang kilalang unibersidad dito sa Calgary.
Kasi I, I grew eh sa company.
Mm. Mm.
Counselor po nga ako, no?
Okay.
Career counselor.
Mm.
<laughs> Naging admission din.
Mm.
Naging marketing din. Sa marketing na nililid ko yung, hmm, marunong na mag-social media.
Okay. Yeah.
<laughs> Okay.
Yeah.
Yung almost lahat na.
Yeah.
And then sa academic, hanggang sa H R, ha, hanggang sa public relation, sa isang company lang.
Yeah. So lahat ng aspect na daan, lahat ng yeah.
Pero ang sweldo ko twenty. <laughs>
Kaya di naglaon, nakapagtayo na ng eskwelahan sa Calgary na may branch sa Edmonton.
Ako talaga po from the beginning, kasi yung buhay ko, nagtatrabaho ako sa school. So, wala akong ibang alam kung hindi school.
Mm.
So, mahirap po ba? To be honest, natanong niya yan sa akin dati. Ikausap din nga ako isang may-ari ng school.
Mm.
So, alam mo, natanong ako ni Kuya Henry, kung mahirap?
Mm. Mm.
Hindi. <laughs> Yung dito po ha, dito sa Canada, dito sa Alberta nun, hindi ganun kahirap.
Mm.
Kasi nakita ko nga eh, so, ang dami ko ng position, nakita ko ay mabilis naman magpa-apply ng, ng magpagawa ng school.
Mm.
Kaya nga po sasabi ko sa inyo, hindi naman sa masyado natin binubus yung ating education.
Mm. Mm. Mm.
Sa atin kasi mas parang mas structured na eh. Or I just work in a university.
Okay.
That's why, maybe. Kasi, well, nag-apply tayo sa CHED.
Mm.
So, ang daming hinihingi niyan, ang daming curriculum.
Yes. Mm.
Tapos, after three years, bago ka bigyan ng four years na diploma, babalikan ka nila, titingnan nila.
Mm. Mm. Mm.
Um, even in Dubai, I was also part on applications of uh, new programs.
Mm.
Mahirap. They're looking for roosters employees and all this.
Mm. Mm.
Dito naman po, hindi naman siya ganun kahirap. Though, mahirap kung hindi mo alam.
Mm-hmm.
May mga nakapagtayo na nga po ng school na minsan wala man sila talagang background. So, alam mong hindi mahirap.
Okay.
Um, yung tanong niyo nga po kanina, bakit mo naisipang magtayo ng school?
Yeah.
Um, kasi nakita ko din, ay, maganda yung school and I think I can run it better. Naku, medyo yumabang naman ako, <laughs> no?
Mm-hmm.
Pero, mm, kasi nung pumasok nga po ako talaga, nung nakita ko yung ibang mga school, hmm,
Hindi, ano. Mm.
okay, <laughs> parang naging school, parang ito chapter one, chapter two, chapter three, sama-sama kayo dyan, ano nangyari, di ba?
Mm.
School ba to o tutorial? Di ba? So, may mga ganon, may ibang school na hindi nila alam na magtuturo pala ang teacher. Or galing lang talaga ako sa mas structured na background.
Mm. Mm.
Baka naman meron din sa atin na ganun nga, o siguro masyado lang strong structured yung pinanggalingan ko na kasi sa La Salle is napakaano na talaga nila.
Yes. Ah. Mm.
Then, nasa American University ako. So, alam mo na, alam mo yung gagawin, ano yung kailangan.
Mm. Mm.
Payo ni Ana sa mga profesional na Pinoy na nagsisimula dito sa Canada, huwag baliwalain ang pinag-aralan at experience sa Pilipinas.
Kinukuha kami dental, dental assistant. Mahirap yung <laughs> program na yun. Ang singil ng taga-B C, eighty thousand.
Marami kasi sa mga profesional dito ay napipilitang kumuha ng survival jobs o yung mga minimum wage at malayo sa kanilang pinag-aralan.
Curriculum lang yun. Pharmacy assistant, ang siningil sa amin, sixty thousand. Example, healthcare aide. Pagka sa healthcare po kasi, at yun yung may mga mas madaming requirements.
Mm.
Nurse, licensed practical nurse, healthcare aide.
Mm.
Nurse sa Pinas, mag-healthcare aide dito. Required kasi na may healthcare aide dito.
Nakita ko yung una nilang resume.
Mm.
So, ano ba yung ginawa niyo dati? Ano, ah, nurse kayo? Ba't hindi wala sa resume?
Mm.
Eh, sabi po nila, wala daw kwenta.
Ah, okay.
So, ko, ha? So, even white people saying that also. So, ko, you know what?
Mm.
Logically, kung ako ang employer mo, kukunin kita, nurse ka eh.
Mm. Yes.
Nakakuha ko libreng nurse.
Ah, ah, ah.
Li- Ano, mas uh, lower rate, pero nurse.
Mm.
You put that there. Sino may sabing hindi?
Mm.
So, y- y- kita niyo po yung talagang lagi.
Uh, mm. Yeah.
So, meron, I met someone, P H D din po siya.
Mm.
Master's, uh, P H D siya ng business. Siguro nahikayat siya ng someone, nasa career fair daw siya. Sabi, mag-aral ka na lang, mahirap maghanap ng trabaho.
Mm. Mm.
So, nag-aaral siya. Nakita, ano po ina-apply niya? Diploma, business.
Mm.
Sabi ko, ate, pwede nga kitang kunin teacher dito eh.
Ganun.
<laughs> Di ba? P H D ka na ng business, pwede kang magturo sa kanila. This is a diploma.
Mm.
Ay, sabi nila, wala daw kwenta yung pinag-aralan natin.
Okay. Which is hindi totoo.
Which is hindi totoo.
Yeah, yeah, that's the message.
Oo, so sabi ko, ate, sa tingin mo ba kung hindi ka nakahanap ng trabaho dito sa P H D mo dito, makakahanap ka sa diploma mo dito?
Uh,
<laughs> After a year, I don't even remember her name.
uh,
I did not even, tum- na- tumawag sa akin.
mm.
Do you remember me, Anna? Ay, sino po ba kayo?
Mm-hmm.
Pasensya na.
Mm.
Ako yung, ang natatandaan ko lang yung case na she was a P H D.
Okay.
Sabi niya, alam mo, buti na lang, salamat.
Yeah.
Nakahanap ako ng trabaho. Ah, after few months, tama ka.
Mm.
Hindi ko, muntik na ako makautang, oh.
Mm.
Pero yun nga po, ako kasi noon, nung kinukonvince ko siya, gusto, kung gusto mo talaga ate mag-aral, P H D ka ng business, social media.
Mm.
Kasi it's add. It add on.
Yeah.
Hindi siya yung, kasi baka nung nag-aaral ka pa, hindi pa uso social media, ito social media marketing, baka gusto mo. Aralin mo to kasi at least it adds sa skill mo.
Mm.
May magagawa. Pero yung sasabihin mo, walang kwenta yung P H D mo, kakahiya naman natin, pwede nga kitang kuning teacher dito eh.
Mm. Mm. Mm.
So, yun, yun minsan yung, kaya ako dati, tuwing may mami-meet akong newcomers, huwag mong i-disregard yung mga experience mo, <laughs> at saka yung mga pinag-aralan mo sa Pinas o kung saan man, kasi may kwenta yan.
Mm. Uh, mm.
Gusto lang nilang paniwalain kang wala.
Payo niya sa kanyang mga kababayan dito, huwag mangiming pursigihin ang pangarap dito sa Canada. Ika nga, may kakayahan ng mga Pinoy na kayang tapatan ang sino man at anumang propesyon.
Kami mga estudyante. Pero ang, ang main objective ko, kaya nga po aming tagline, Transforming Lives Through Education.
Mm.
Because I'm really pro-education. At yung education natin ay importante. You can bring it all. Bring mo yan kahit saan.
At hindi naman porket nag-aral lang tayo, empleyado lang tayo lagi. We can always dream big, dream high. And dito sa Canada, eh, madali nga pong na, na, na pagbibigyan ng ating goals and dreams kung matyaga ka lang. At lahat po ay may pinagdadaanan. Hindi ganun kadali. Sakripisyo, at uh, konting, konting kailangan mong bitawan yung iba <laughs> para lang.
Yeah.
Nung ako po may anak akong maliit, lagi ko yung nakikita na nung time na binubuo ko din to, nagtatrabaho din ako because I have to earn. May mga bagay na yung nasacrifice din yung time ko sa pamilya, time ko sa sarili, na dahil, at yun ang hindi mababayaran ng iba. Kasi nawala na yun eh. <laughs> Yung health, di ba? Yung time na mag, mag-e-exercise ka ba o gagawa kang curriculum? Matutulog ka ba o <laughs> sasagutin mo yung mga email ng government? Kasi hindi mo naman magagawa yan habang nagtatrabaho ka eh. So, yung mga nawala mong tulog, nan, nandun. So, um, yun yung mga bagay lang na kailangan lang natin paghandaan. Kahit na bago tayo, sakripisyo kami. Libreng, libreng trabaho, okay lang yun. Um, kasi you're building on it. You build on it kung anong gusto mo, but always remember that we have to invest on our education. Invest in education. Kung meron kayong chance din na papasukin yung mga anak nyo sa magagandang school mm. sa Pilipinas, total, nagsakripisyo na rin naman kayo sa doon nyo papasukin. Kasi the education that we have, pwedeng pagsabayan sa buong mundo. Akala lang nila hindi.
Marami po talagang hamon ang pinagdadaanan ng ating mga kabayan dito sa Canada. Pero tulad po ni Ana, napakahalaga ng paniwala sa sariling kakayahan at determinasyon para makamit ang pangarap na minimithi, hindi lamang po dito sa Canada, kundi sa angkamang panig ng mundo. Ako po si Henry Omaga Diaz. Hanggang sa muli.